Hello again, everybody. Welcome to another episode of ronjen vlogs. And guess what? For today, mamimigay po tayo ng libreng Type C to Type C cable. This is a, a street giveaway, ika nga. At uh, ito bilang pasasalamat po. Tayo nakuha po natin ang ating AdSense pin. At uh, tayo po ay mamimigay sa mga lucky students bilang pasasalamat na rin kay Lord at mag-get na rin sila na mag-subscribe sa <laughs> YouTube channel natin. But anyways, regardless, meron po ako nakikitang apat na taga, obviously mga campus students na to, Cavite State University students. At uh, lalapitan po natin sila at tatanungin kung gusto nila mapanalunan itong ating Type C to Type C. Pero bago po ng like, share, and subscribe po lamang dito sa ronjen vlogs, your Tech Guide channel na kung saan tinatapok natin ang mga pinakabagong gadgets na naglalabasan dito sa market. Okay, so without further ado, let's go! Hi! Good evening!
Bato, bato.
Okay.
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Wait lang, wait lang.
One, one. Dahan-dahan! One, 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 wait.
Ay, gano'n.
One, one.
Bato, bato, pick. Oh!
Oh, two, one na, two, one na. Okay.
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.
Uh, two, two. Oh my gosh. This is a cardiac affair, huh? Okay, sige.
Bato, bato, pick.
Ah, okay. Pasok siya sa finals.
Oh my God.
Okay, unfortunately, no, not really unfortunately.
You're out.
Who knows? Maybe someday.
Ah, you're eliminated.
Okay. Ano?
Kami na. Dahan-dahan lang, wait lang. Wait lang. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.
Okay, one, one.
Bato, bato, pick. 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 Oh my God.
Oh my gosh. Okay, yung dalawa na lang. Parang magkapatid nga ito dalawa. Okay, so our finalists are, what is your name?
Paring, paring. Marika.
Marika and Justine.
Just.
Okay. So kasi ulit, kaya tatanda ko na. Okay, Marika and Justine.
Mama to.
Gawin na natin to best of seven.
Seven.
So, first one who reaches four wins gets to take home this, right? Okay. All right. Lots of luck.
Hello, hello. Ay, nanginginig ako. Oo, oh, nakabahan ako.
Okay.
Bato, bato, pick. Eh.
Okay. Hmm?
Bato, bato, pick. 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 Bato, bato, pick.
Go na, two.
May!
Ano na? Two, two?
Seven na po.
Seven. You won?
Yeah.
Oh, congratulations. You get to bring home this. Okay, this is our first winner sa ating uh, gadget, uh, ano, sa ating uh, street vlog.
Congratulations. Wala tayo type C sa kanya, di ba?
At, uh, okay, congratulations. You get to take home that. So here's our lucky winner, Marika. Congratulations.
Hello po. Thank you po.
And uh, I wanna thank all of your classmates who participated. Okay, at, uh, sana pagbutihin niyo pag-aaral ninyo. Ito yung munting pasasalamat lamang. Siyempre, ako bilang tumatayong magulang na rin ninyo. Nagpapasalamat na rin at uh, nag-wish sa inyo ng good luck sa inyong pag-aaral. Third year na kayo, pagbutihin niyo palalo. Kapraso na lamang, kundi-kunti na lang, makakatapos na kayo. Okay? So it was nice meeting you all and uh, thanks for subscribing.
Thank you. Thank you po.
Okay. All right. I'll be seeing you. Okay.
Thank you po. Nice to meet you po.
Bye-bye. Okay.
A few minutes later.
Okay, so yun, kanina, na, meron na pong mag-uwi na type C to type C cable natin na giveaway. Ngayon naman ay meron din po tayo nakita dito sa grupo ng mga C A B S students na magkakaroon naman chance syempre na mag-uwi nitong Xiaomi earphones. Okay, lapitan po natin. Okay, okay muna, okay muna, okay muna. Best of three. Best of three.
Bato, bato. Or isang ano?
Una makatatlo ang uh, aabante.
Bato, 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 bato.
Okay.
Ay, isang bagsak. Isang bagsak.
Bale, ano, uh, set ng round. Basta, ano, sila una makatatlo panalo.
Isang bagsak, isang bagsak. One, two.
Okay.
One, two, one. Ah, three, one.
Okay, ito, abante si Angel. Okay.
Ah, bakit dito ba
Okay naman, okay naman.
Dito ka, dito ka.
Okay, game.
Isang bagsak lang din, ah. One, two, one.
Ayaw na magtakbo yan.
<laughs>
Oh.
Ano ikaw nanalo? Ano ba yan?
Sino nalo? Okay, kayo dalawa. Oh, best of seven to.
Ah, best of seven.
Oh, unang makaapat ang siyang mag-uwi.
Panalo.
Okay?
Isang bagsak.
One, two, three.
One.
Uy! Ay!
Apat.
Hindi ka pala! Hindi ka pala!
Apat.
Madaya ka!
Apat na!
Hindi, apat best of seven eh. Okay, ikaw na.
Apat.
Apat. O, di ka panalo. Okay, congrats. Okay, ano ang name mo? Uh,
Ah, ako, ako po si Dustin Perez.
Dustin, inisip ako ng mga ano. Okay, so congrats, Dustin. Sa ito po. Sa pangalawang grupo ng mga students na mag-win rin.
Thank you po, thank you.
Okay? So, yun, oy. Salamat sa inyo participation nyo.
Thank you so much.
Pagbutihin nyo ang inyong pag-aaral. Sa, yeah. Yun ang maipapayo ko sa inyo. Parang, parang ano na rin, parang tito-tito ninyo. Okay?
Yes po. Thank you po.
Okay, sige. Thank you so much. At ayan po, ang second group of C A B S students natin. At uh, special thanks to my son who happens to be the camera guy. <laughs> At uh, yun nga. Maraming salamat sa pagtangkilik sa Ronjen Vlogs. I'll see you in my next video and in my next vlog. So take care. Thanks. Subscribe. Thank you.
Thank you. Thank you.